Wait lang. Talo na daw sila. Eh, nandito ako para suportahan ka. Paano yun?
Panalo pa rin kasi nandito ka eh.
It's your smile, face your lips that I
May isang game pa naman, may isang game pa. Ngayon, dahil nandito ka, papanalunin namin. Kung mahina yung kalaban.
Ralph! Talo? Bakit? Oy! Asan? Asan? Get, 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 ah! Okay. Get, get. Dito lang ako kay Ronnie. Hindi ako magbabago.
Hindi, binabantayan kita, baka agawin ka ng iba.
Ako'y kinikilig.
Kung aagawin ka nila, magkakagulo ang buong mundo.
Eh, ano sabi mo?
Ha?
Binabantayan mo ako?
Oo, binabantayan kita. Baka sakaling may mang-agaw sa'yo. Kung may mangyari yun, magkagulo ang mundo.
Oy, tinatawag niya akong love.
Akala mo, takot ako sa tapat mo sticker.
Tinatawag niya akong love kanina pa.
Siguro mo wrong spelling ng love mo, ha? L-A-B.
L-A-B.
D-L-O-V-E.
Wala kang mali. Ito kasi Tagalog.
Oo.
Tagalog yung sa atin, di ba?
Oo.
Ano yung sa atin?
Mahal.
Ah!
Sa baba natin.
Oy, go! Go, tama! Go, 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 tama! Go! Tama!
Oh, tingin sa baba, oh. Zoom pa. Zoom pa niya. Naka-zoom pa.
Paano mo siya i-cheer? Na? I cheer you.
Paldo! Paldo!
This is my boyfriend.
Tagos yan hanggang puwet mo, ga. Tagos yan. Ay, inaantay natin si Pacquiao. Pacquiao! Hoy! Wait. Galingan mo, ah.
Itong shot na to para sa'yo to.
Wow!
Ay, tandawin kung saan natin, ah!
Oo, sa atin.
Kailan uli pagkikita nyo?
Ano, basketball na eh.
Kailan kayo uli kikita niyan?
Matagal na, matagal na.
Do, galingan mo, Do. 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 Do, kaya. Do. Do, galingan mo, ah. Kasi mamaya, kasi may pustahan kami dito eh. May pusta rin kami sa'yo. Pag nakarami ka ng shoot, maiuuwi mo si Kakawan.
Ala, mag-agawan kayong lahat! Mag-agawan kayo!
Well, yes, sir. Negosyante Gibit. Oy, nutmeg! Ninutmeg si Boy Tapang, mga kaibigan. Welek.
Ah!
Welek. Boy Tapang.
Go! Ipasok mo!
Negosyante Gibit. Nakuha ni Welek. Welek, pumukol ng dos. Bang! Oy! Big man. Parang may mga artista itong tumira. Ayun!
Bang, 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 bang. Dapat.
Boy Tapang! Bang! Boy Tapang for MVP na! Candidate for MVP si Boy Tapang, mga kaibigan.
Na, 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 na.
Baboy, ang dami nag-aabang na pumasok,
Para sa kanya yun.
Ako, mukhang hindi. Pinektusan, kulang, Boy Tapang. Yes, sir! Candidate for MVP, Boy Tapang.
Eh, ah.
Ang ingay nyo kasi.
Hindi. Kay kakawait ka mamaya, talo ka eh. Uy, Ronnie!
Uwi na lang kami, uwi na ako Cebu eh.
Ronnie, ipasok mo nang ipasok.
Negosyante Gibit. Ito na ang kanilang shooter.
Hindi. Ay, sabihin lang ako ah.
Papasok ba? Yes, sir!
Ipasok mo nang ipasok.
Humahabol po ang Negosyante Gibit.
Pinasok ko nga dati. Dati maglaro ko ah.
Tatlo na lamang ang lamang ng Welek. Oy! Oy! Parang bulate ah. Parang bulate inasinan.
Ronnie! Bakit mo pinanalo?
Nakatakot kasi matalo eh.
Sabi niya kasi pag ako daw
Yung premyo, talo na.
Talo na nga yung premyo daw, talo kayo pa! Bakit yung ginalingan? Yung premyo daw, talo na.
Yari mamaya, yari mamaya.
Is this
Parang kaldero, kita kaldero.